Narito ang ilang mga palatandaan na maaring magpahiwatig na walang pangarap o direksyon sa buhay ang iyong asawa. Number 1, walang layunin o plano sa buhay. Hindi malinaw kung ano ang gusto niya sa hinaharap. Walang plano sa career, negosyo o kahit personal na pag-unlad. Number 2, laging nakadepende sa iba. Umaasa sa iyo o sa ibang tao para sa lahat ng desisyon. Wala o kulang sa inisyatibo para magtaguyod ng sariling pangarap. Number 3, ayaw magbago o matuto. Walang interes sa pag-aaral ng bagong skills o pag-unlad. Kontento na sa kasalukuyang estado kahit may mas magandang oportunidad. Number 4, laging reklamo pero walang aksyon. Madalas magreklamo tungkol sa trabaho, buhay o pera, pero walang ginagawa para baguhin ang sitwasyon. Number 5, walang pakialam sa kinabukasan ng pamilya. Hindi iniisip ang kapakanan ng mga anak o ang magiging buhay ninyong mag-asawa sa hinaharap. Parang okay na sa kanya kung ano ang meron ngayon, bahala na bukas. Number 6, laging nakikita ang sarili bilang biktima. Lagi niyang sinasabi na hindi para sa akin yan o hindi ko kaya kahit walang sinusubukang effort. Sinisisi ang gobyerno, pamilya o kapalaran kung bakit wala siyang nararating. Number 7, pinagtatawanan o binabalewala ang mga nangangarap. Nilalait o minamaliit ang mga taong ambisyoso o may goals. Mahilig magsabi ng ambisyosa o pero sa tono ng panglalait. Number 8, parang palamunin o walang pakialam sa responsibilidad. Hindi nagtatrabaho o nagtatrabaho man, parang wala lang, wala lang, walang drive. Hindi proactive sa pagbibigay o pagtulong sa gastusin sa bahay. Hindi ko kayo nilalahat pero kung relate kayo, baka oras na para kausapin si Mr. o Mrs. ng seryoso. Hindi okay ang bahala na sa buhay. Kaya kung gusto mong guminhawa, magtulungan kayo. Like, share, at subscribe kung gusto mong makasama pa sa mga ganitong real talk. Kita-kits sa next vlog. Bye!